Kaya nakita mo si cute.
Ito, anong papagupit oh?
Oo. Ah. Ay, sabi mo, papunta ka na.
Papagupit lang ako. Ba, ang gusto pa yung may guhit.
Parang guhit.
Sabi ko, okay, hindi po pwede. Makapal yung buhok mo. Sa likod na lang daw gagawin.
Ay, yung puso sa likod.
Uh, sa likod.
Kaya na, tapos na.
Ayos na, idolmac.
Ano yan? Ah, ginawa. Sarap maligo. Ang init ng panahon eh. Whew. Sarap maligo pag ganitong kainit, aba. Saan kaya yung si cute? Ang tagal naman nun. Sabi, papunta na daw eh. Mapuntahan nga muna yun. Tagal naman nun. Andito kaya yun? Baka mamaya dito ako inaantay eh. Layon ba? Papunta na daw eh. Kaya nakita mo si cute.
Ito, anong papagupit oh?
Oo. Ah. Wala. Ano? Ay, sabi mo, papunta ka na.
Papagupit lang ako. Hindi. Saan ba, saan ba kayo pupunta?
Wala to. Magpapalinis kami ng silver.
Parang hindi mo kilala to. Parang pag nagpasama sa ito, eh, talaga nagpapagupit to.
Oo. Ah. Sabi, papunta na daw eh. Nagmadali pa naman ako maligo.
Wala, may tinuturo.
Para ano, pre, di ba, magpapalis tayo ng silver.
Oh.
Para mas maganda, oh.
Ah, para maangas.
Oo, para maangas.
Ah, ah.
Ba, ang gusto pa yung may guhit.
Parang guhit.
Sabi ko, okay, hindi po pwede. Makapal yung buhok mo.
Ah, guguhitan.
Oo, oh, ito, kay Drake. Sabi, may puso daw.
Ang puso, nasaan?
Ito, kay Drake.
Ah, yun, yun sa unahan niya, yun dito, sa gilid.
Sabi ko, okay, hindi po pwede.
Eh, mahaba yan eh.
Oh, iksiyan natin para magkalagay ng puso. Eh di sabi niya, sige, sa likod, sa likod na lang daw gagawin.
Ah, yung puso sa likod.
Uh, sa likod.
Oo, sa likod na lang.
Ba't tayo mo sa unahan?
Ayoko.
Hindi, kalbuhin na yan.
Oo, oh, huwag kang magala, pre.
Para sa unahan na ilagay. Wala. Sabi, papunta na daw kasi na.
May, hintay mo, saglit lang to eh.
Kuya, matataas na ba yan?
Matatapos na to, guguhitan ko na lang to.
Eh, mar- pa- matagal pa yata yan eh, yung pusong yun eh.
Eh, saglit lang yun ang puso.
Bilisan mo, ah. Oy, cute. Pag ako nainip, mo, kakalbuhin kita.
Oo.
Manonood muna ako dito.
Sige.
Oo.
Fifteen minutes later.
Kuya, ano, tapos na?
Ayos na, idolmac.
At saan patingin? Ano yan? Ang angas! Ano yan? Ang angas! Ang angas! Ang lupit!
Nadik pa nga si Drake eh.
Ha?
Nadik pa si Drake.
Eh, daig pa si Drake.
Oo, ang laki niya niyo.
Ang angas, cute. Ano, tara na. Ba, bilisan mo na dyan. Ay, pa tumayo. Tapos na ba?
Tapos na.
Ba? Ang angas, boy. Ang lupit.
Oo.
Ang lupit mo talaga sa maahit kaya ba?
Pre, pabomba muna ako.
Ba, wag ka na mag-ano. Doon sa inyo, diretso ligo ka na. Wala, kanina pa ako eh.
Pwede.
Ang tagal mo ba?
Oo.
Ang angas ng gupit, kaya. Bad trip yun.
Kuya, papagupit ka ba? Ganun din.
Lalo ko.
<laughs> Ayaw. Mamaya pagbalik ni Cute, yari.
Kaya wala siya na, kailan na maging viral.
<laughs>
One hour later.
Ang tagal ni Cute, aba. Inaabot na ng ulan.
Ano, idol ha?
Ano, kuya? Wala pa nga eh.
Wala na.
Umulan.
Mula na lahat, wala pa.
Kaya nga. Hinihintay ko nga yung reaction eh. Ang tagal. Asan?
Pre, saan si Yellow Click?
Ito, bakit?
Bakit? Alam Diyo ba? Oh, ba't nga pala kayong lagay mo ng puso dito?
Nakapatingin?
Wala sa...
Asan?
Oo, ang laki.
<laughs> Laki daw. <laughs> Ano? Tatanggalin.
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 Huwag na, gusto ko nga to eh. Nga to eh.
<laughs> Gusto pala.
Ay,
Mas okay yan.
Pre, napakaanga.
Oh, <laughs> gusto pa pala. Akala ko magagalit.
kala ko magagalit eh.
Ano, ay, tara na, inaulan.
Tara.
Wala, wala, wala.
<laughs> Wala, gusto pala yung malaking puso. <laughs>